Problema mo pa rin ba ang iyong makating balakubak? So ito na yung solusyon na madali siyang gawin.
So ito na yung sagot sa katanungan nyo kung ano nga ba yung mga strategy na dapat natin gawin kung meron tayong mga balakubak.
So kailangan lang natin dito ng dalawang kutsarang virgin coconut oil. So, at saka dalawang kutsara din ng olive oil. So olive oil, gagamitin din natin to para mas magiging malambot yung mga balakubak natin. So kailangan mo lang tong paghaluin. And ito yung ipahid natin dito sa may pinakaanit ng ating ulo para mabawasan ang balakubak.
Gamit ko dito yung coconut oil dahil meron itong kakayahan na nagpapalambot ng tuyo o dry na hair. Dahil yung coconut oil ay marami itong taglay na fatty acid. Kaya kung ikaw ngayon, meron kang problema sa pagka-dry dito sa inyong buhok, ay apply mo lang yung extra olive oil or yung virgin coconut oil. Makakatulong ito sa problema sa balakubak. At ito, meron siyang abilidad na patibayin ang iyong buhok pag meron kayong mga problema sa paglalagas and problema sa inyong buhok na napapanot, ganon. So, upang maiwasan natin ang pagkakaroon ng balakubak, kailangan natin pabagalin ang production ng skin cells. O kaya, yung yeast production na posibleng sanhi nito. Share ko na sa inyo yung strategy na gagawin nyo. Ito, kailangan mo lang pala dito, unang-una is kailangan mong iwasan ang stress. So, yung pagiging stress ay maaaring magdulot siya ng dandruff. Kaya kailangan mong subukan na iwasan mo na magpaka-stress. So next naman, kailangan mo dito is mas madalas na pag-shampoo. So ugaliin mo talaga na regular ang pag-shampoo, lalo na kung ikaw may oily na buhok at anit. So next naman is kailangan mong iwasan ang pagbabad sa araw. So kailangan mo ditong gumamit ng payong kung lalabas at huwag magpapainit lalo na sa tanghali. Ito naman yung natural na pwede nyo gamitin kung meron kang mga balakubak. So una dito is kailangan mo gumamit ng apple cider vinegar. So maaari mong gamitin ang apple cider vinegar bilang natural remedy ng dandruff. So ang kailangan mo lang dito ay ihalo ito sa tubig at i-massage mo dito sa iyong anit. Ang acidity ng apple cider vinegar ay nakakatulong upang maalis ang mga dead skin cells. Ito rin ay mabisang panglaban ng fungus. So another na pwede nyo gamitin is yung paggamit ng tea tree oil. So maaari mong gamitin yung tea tree oil upang mabawasan ang pangangati na dulot ng dandruff. Pero yun na nga, kung ginagamit nyo ito, maging maingat lamang sa paggamit nito dahil ito ay maaaring magdulot siya ng allergic reaction sa mga ilan or sa karamihan. So yun yung mga dapat nyong gawin ng mga strategy, ng mga lifestyle changes or mga homemade na pwede nyong gawin kung meron kayong mga balakubak. Share ko na dito kung bakit nga ba tayo nagkakaroon ng balakubak. Ang number one pala na dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng balakubak ay yung hindi pagsusuklay. So ang regular na pagsusuklay ay nagpapapaliit ng posibilidad na magkaroon ng balakubak dahil ito ay nakatulong sa pagtanggal ng mga dead skin cells na maaring maging balakubak. Another dahilan ay Paggamit ng mga low quality na shampoo at skincare products. Yung mga ilang hair care products kasi ay maaaring magti-trigger ng pamumula, pangangati, at pagbabalat ng anit. So, other na dahilan is yung stress. Dahil ang stress ay meron siyang connection sa iba't ibang uri ng skin problems. Another dahilan is yung merong mga skin condition. So, yung mga tao may psoriasis, eczema, at iba pang mga skin disorder, yung may mataas na chance na magkaroon ng balakubak or dandruff. Ayun yung mga sagot sa tanong kung bakit nga ba tayo nagkakaroon ng balakubak. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. So, yun lang. Yun lang. Bye!